Hey guys, maulang umaga. Ah, maulan. Um, today is Tuesday, December fifteenth. Ayan, so one week na lang ang pasok ng mga bata. Actually, hanggang Friday na lang. So yung anak ko, <laughs> hindi pumapasok ngayon. So ano siya, nag, nag-ano siya, no? Uh, face-to-face um, instruction siya, no? Kaso last week, inubo siya. So hindi ka pwede pumasok pag meron kang symptoms, no? And <clears throat> pina-check namin sa, kasi required, ipa-check mo sa doktor. So binigyan kami ng option, ang sabi is either magpa-COVID test siya, tapos pagka negative pwede na siyang bumalik, or mag self-quarantine siya ng ten days. Sabi ko, naipagtalo pa ako. <laughs> Naipagtalo pa ako eh. Sabi ko, well, sabi ko, hindi ko si, uh, I'm not saying na ano, magaling kaming ano, no, uh, nurse mag-asawa, pero uh, kasi sabi ko, kasi pediatrician siya eh. You know that, you know, mga ganyang age, eh, usual na o common na yung mga ganyan, common colds, uh, flu, fever, cough. Sabi ko, I don't want to subject my son na every time na uubuhin siya, magpapa-COVID test siya. Sabi ko gano'n. Well, sabi nila, sabi ng doktor, well, yeah, um, sabi ng doktor, yeah, yeah, it's not gonna help him anyway, ganon, ganon. So, uh, hindi naman daw makakatulong yung COVID test. Hindi, hindi ka naman gagaling eh, di ba? As long as mild lang naman yung symptoms, well, as a parent and as a nurse or may clinical eye ka, alam mo, inuubo lang naman. Kaso, kaso per guidelines, pag any of the symptoms, hindi ka pwede umattend. Okay, so, okay, so be it. So, nag-go ho-, uh, home instruction ngayon sa, sa bahay, yung anak ko. Yan, dito ako sa harap na ng bahay, umuwi na ako. And uh, a few minutes ago, may, may tumawag sa akin, sabi, ready na daw yung gift na anak ko. Ah, naalala ko, yung asawa ko pala, um, sumam, sumali, sinali niya yung anak ko sa program sa, pro, alam ko, I S D yun, yung department eh, or yung school mismo, no? Nag, nagbibigay sila ngayon ng gifts sa mga bata. Ang tawag nila, ano eh, Christmas uh, Assistance Program. Okay? So, yan. May libre <laughs> regalo yung anak ko. Wow, ito, gulat ako. Ang bigat nito eh. Kala ko ito lang, binigay sa akin. Kala ko ito lang. Tapos binuhat niya to. Sabi ko, ano, ano to? Ang, ang bigat nito. Nakakatawa naman. Uh, bago yung ano, <laughs> magalit yung iba dyan, no, na ano, uh, yung I S D kasi, siyempre, may budget sila. Pero this year lang nila ginawa yan. Hindi naman yan yearly. So siguro dahil nila, uh, inisip siguro nila na ano, down ng mga tao dahil nga sa, sa nangyayari, 'di ba? And then walang trabaho yung iba, karamihan pala, no? So meron silang assistance yan pang Christmas. So ako actually, baka magalit na naman yung iba, yung iba Namimigay pa sila ng relief goods once a week. Inuuwi ng anak ko to once a week. So alam to ni Pinoy Nomads kasi binigyan ko sila nito. Bakit? <laughs> Okay. Kasi ang instructions kasi, ano yan eh, lahat yan binibigyan, lahat. Ganun na ano, hindi, hindi ako sa nang-iinggit ha, hindi, hindi ako nang-iinggit. Gusto ko lang ipakita yung scenario dito para maintindihan ng iba. Kasi yung iba hindi alam pa paano, how things work here. Yon, ganon. Okay, so pag namimigay sila ng ano, yan, mga relief goods, regalo, to relief goods, no. Hindi sila namimili. Katulad yung ano video ni Boss Karepa eh, na maglalakad, titingnan, oh, maganda yung bahay, maganda yung gate, ah, wag na yan bigyan ng relief goods. Hindi ganon. Kasi pagka ganon, prone sa corruption pagka ganon. Kasi may, may nagde-determine pa. Okay, sabi ko nga, kung binigay kay kapitan, binigay kay mayor, binigay kay kapitan, pagdating do sa recipient, yung kalahating sakong bigas, nagiging tatlong kilong bigas na lang. Ganon na nangyari. Although, sabihin nyo, hindi, hindi naman ganon ka-exage, pero, well, may nangyayari, di ba? So, ganon nga. Ang instructions lang sa amin, kung meron kami kakilala na ano, na nangangailangan, kung hindi namin magagamit, ibigay namin. So, ganun ginagawa ko. So, last time, binigyan ko si, sila Pinoy Nomads. Eh. Ang sabi ko rin sa kanila, kung yung contents nito, nung relief goods, hindi nyo type or hindi nyo gusto kainin, ipamigay nyo lang sa mga homeless. Di ba? Nakatulong ka pa. So, mas maganda yung giving eh, ano, continuous. Hindi yung ano, selected lang. So, in terms of dito sa regalo, natutuwa ako kasi <laughs> kala ko nga yung maliit lang, no, ang laki. So, ang nangyari dyan, naglabas, nag, ano, nag-email sila na mayroong program this year na ganyan, yung Christmas assistance, yung, yung ano nila, yung school. So, ilista lang daw yung pangalan, tapos ano yung likes. Actually, tumawag pa sa amin eh. Tumawag, alam ko, tinawagan yung misis ko nakausap eh, siya kasi nag-apply. Ano daw yung gusto ng anak ko? Ganyan, ganyan. Ah, okay. So, hindi naman siguro yung mas extravagant na ano, yung mga sobrang mahal, hindi naman mga P S five, no? Pero may nakakita ko doon ng mga ano eh, uh, Nike na mga sapatos, mga, mga, siguro, siguro mga affordable lang. Okay. So, yan, nakakatuwa naman. Meron kami na-receive na, actually anak ko, may na-receive, may sure na may marireceive siyang regalo. Okay, so isa pa yan, no? Isa pang uh, aspect na gusto kong ipakita. Kaya ginawa ko tong video na to. Na dito, na pag nasa U S ka, maraming kang tulong na marireceive. Tapos, yung tulong talaga nakakarating sa, sa tao, sa recipient. Kasi cool, uh, wala na yun, wala nang dinadaan ng mga middleman, wala nang mga dinadaanan ng mga supplier na yan, mga ganyan. Or middleman, yung mayor, barangay captain, konsehal, S K, ang dami dinadaanan, mga ganun. So ano, diretso na. Okay, so yung iba nagtataka, no? Yung iba paano nagsusurvive. Yeah, marami, there are, there are ways. Pagka nangangailangan talaga, mag-inquire ka lang, sumulat ka, or mag-email ka, ang daming mga assistance uh, na program. So, maganda rin, nakakatawa kasi kahit nagbabayad ka ng tax, nararamdaman mo yung tax mo, bumabalik sa'yo kahit papano. Kahit papano nararamdaman mo. Kasi yun, isang araw napanood ko sa T V Patrol, yung ibang, yung iba daw na recipient ng S A P, S A P, Social Amelioration Program, hindi pa rin nare-receive. Wow, ano, ano na, <laughs> December na. Grabe, di ba? So, sabi ko nga, hindi ako nangiinggit. Gusto ko lang i-share sa inyo yung blessings namin. And when it's possible, actually sinishare ko din yung blessings ko. Okay, so hindi lang sila, ano, meron pa akong binigyan ng ibang kaibigan namin eh. Nung nakakuha naman kami nung uh, marami rin na relief goods at that time. And then so, baka na naman sabihin nyo, oh, punong-puno yung pantry nyo, ang daming, ang dami nyo pang pagkain. It doesn't matter. It doesn't matter. Kahit pa paano nakakatulong yan. Sabi ko, oh, hindi na ako bibili ng ganitong item, ganyan, ganyan. Walang pinipili po dito. Basta ang ano lang, pakiusap, huwag mo lang silang itatapon. So pag naubos na, or pagka, ibig sabihin, pag hindi mo gusto yung pagkain, ipamigay mo. Or pag sobra-sobra. Ganon. Tapos yung ano nga nito, yung rice nito, may rice to eh. Nagulat ako, may rice pala. Nagamit yan namin, nag-camping kami kila, ano, kila Pinoy Nomads, nag-camping kami, wala kaming rice, no? Sakto, may rice pala itong dala ko, so na, naluto namin. And then, nung nag-camping lang din ako last time doon sa Magnolia Beach, nagamit ko din yung rice din. Okay? So, yun, kahit pa paano nagagamit ko. A- ang importante nga lang, huwag mo itatapon. So, siguro, uh, dyan ko natatapusin yung video, pero yan, natutuwa lang ako. Hindi ko rin alam kung ano laman nito. Um, um, sabi ko nga, mabigat. Dami nag-donate siguro para sa program na to. Sure, matutuwa yung anak ko. Thanks for watching, guys.